Alright, magandang gabi sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali. Saan man po kayo naroon ngayon, mga kapatid natin dyan, shout out po sa inyo lahat. So magigisa lang tayo ng broccoli at cauliflower mga folks. At lalagyan natin ng dalawang dilata. Alright. <laughs> Ayan, shout out po sa inyo lahat. At panibagong vlog na naman ito. Magluluto na naman tayo. Ayan, so alright. Ginisa na natin itong sibuyas, bawang at yung sardinas mga folks. Alright. At dito naman is naglagay tayo ng cornstarch. Ayan. Ito yung pangsasabaw natin para malapot yung kanyang sabaw, ano.
Ayan yung simpleng ulam natin ngayong gabi. At para bukas na rin. Shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mekos-mekos lang natin itong cornstarch na may tubig. At ilalagay natin dito sa may ginisa nating cauliflower at broccoli. Ayan. Di ba pag nagluluto kayo ng chop suey, ganito rin yung kanyang ginagawa. So, chop suey style na rin yan mga folks. Ang wala lang dyan is carrots, beans, sweet peas. <laughs> Ayan. Alright. So, pacham na luto ito mga folks. Ayan. Pacham na luto. Tikim na kayo ng ganitong ulam mga folks. Pacham na luto. Alright. So, pwede na natin ilagay itong cornstarch. Tubig na may cornstarch. Ayan. Alright. So, sinabawan na mga folks. Malulunod na yung ating cornstarch, broccoli dyan. <clears throat> Right. So, i-mekos-mekos natin ulit mga folks. Ayan. I-mekos-mekos natin para hindi magbuo yung kanyang cornstarch, no? Alright. At pakuluin lang natin saglit bago natin ilagay itong cauliflower at broccoli. Ayan. So, maglagay lang tayo ng konting asin. Okay. Timpla na natin yan. Alright. At maglagay na rin tayo ng konting paminta. Alright. Alright. Ayan. So, i-mekos-mekos na natin mga folks. Ayan nyo, medyo lumapot na yung kanyang sabaw mga folks. Pakuluyin lang natin ito bago natin ilagay itong cauliflower at broccoli. Solve na naman ang ating hapunan, agahan, at pangbaon na rin bukas. Diba? Diskarte lang yan mga folks. Simpleng gulay pero masustansya. O, diba? Ayan, alright. So, kumukulo na mga folks itong ating sauce na ginawa para sa ating gulay. Pwede na nating ilagay itong gulay. Ayan.
Alright, malapit na maluto ang ating ginisang broccoli at cauliflower. Diba? Ayan. Ihanda na yung kaning bahaw at tayo is kakain na, mga folks. Sigurado meron na naman natatakam sa inyo dyan sa aking simpleng recipe ngayong gabi. Ito po is ulam ko ngayong gabi, umaga, at pambaon ko bukas papuntang trabaho. Alright. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na nga lang po ang ating cooking vlog ngayong gabi, ngayong araw. Thank you po sa inyo lahat. God bless everyone. See you on my next content. Bye-bye. Thank you po sa inyo lahat. Alright. Ayan. Thank you. Bye-bye.